Magpapasa ng resolusyon ng Cotabato City Peace and Order Council kung saan ipagbawal na ang riding in tandem na puro lalaki, pagsuot ng mask, pagsuot ng sombrero at shades. Ito ang napagkasunduan ng konseho sa ginanap na First Quarter Peace and Order Council meeting ngayong araw. Napapadalas na ayon kay Mayor Bruce Matabalao na riding in tandem ang mga sangkot sa krimen sa Cotabato City.
Naipasa rin yung resolution na nagbabawal ang angkas, riding in tandem na puro lalaki. Bawal magsuot ng hoodie, bawal magsuot ng mask, bawal magsuot ng kalo at shades. So kung dadaan kayo sa checkpoints, papatanggal natin yan. Pero ang pinakabawal talaga doon, bawal ang riding in tandem na puro lalaki. So sana maintindihan niya ng ating mga kababayan, we are not doing this because yan yung convenient para sa amin. Ginagawa natin ito dahil mukhang napapadalas na na riding in tandem ang sangkot sa mga kaso ng krimen sa Cotabato City. Hindi lang ito sa kaso ng pamamaril, kahit sa kaso ng pagnanakaw, makikita mo sa mga CCTV footages na yung magnanakaw na nag-aabang ng motorsiklo. So riding in tandem pa rin yung talagang maituturo natin na nagsasagawa ng mga krimen dito sa Cotabato City.